Si Summer naman po ang kumakain ngayon. Summer, oh. At ayun ang manok, balon-balunan ng manok. Siya naman ang kumakain ngayon. Tapos na kasi si Winter. Yan. Tapos na po kami nag-walking-walking. Kaya dapat kumain naman sila ng kanilang pagkain. Kagaya ng inyong nakikita, alagaan nyo maigi ang aso nyo. Kasi man best friend yan eh. Ayan. Siya naman ngayon ang kumakain. Kailangan to ibaba mo sa basahan yung pagkain eh. Oo. Ubod ng arte. Sige po. Thank you for watching. God bless us all.